Ah.
Hi, hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel and it's me again, your Ate Pas.
Pupos di ay. Ano dako oh.
So for today's video ay andito tayo sa little farm ng aking kapatid dito sa bukid.
<laughs> Ah, diyan
Ayun. So niyaya niya tayong mag-harvest ng kanyang mga tanim na batang.
Ah,
So isa po itong uri ng root crops na ang tawag dito sa amin ay batang. So I don't know kung anong tawag dito sa inyo, pero sa amin ang tawag namin nito ay batang.
Siguro ni.
Super ang yummy po nito.
Mo bitaw.
Para din po siyang, ang lasa ay para din hindi siya malayo sa kamote.
Kainit.
So medyo manamis-namis na malambot.
Ano
So yun. So nung pagdating namin ay diretso na talaga akong magkalkal dito sa lupa.
Ikaw, hi. Hindi siya.
Talagang dumiretso ako sa puno at sinimulan na agad ang aking misyon na mag-harvest nitong batang.
Hello.
So ang hirap lang dito sa pag-harvest natin ay talagang nangangailangan ng force kasi kakalkalin mo yung lupa dahil yun nga ay nasa ilalim ng lupa yung kanyang mga laman.
Wa siya naabot sa
So talagang may technique siya kung paano mo siya kakalkalin. So magsisimula ka doon sa may ilalim. Huwag doon sa may malapit kasi matamaan yung kanyang mga laman at masusugatan.
Java.
So pag nasugatan siya ay mabilis lang siyang masira. So hindi mo maano siya, hindi mo siya matawag nito, ma-preserve. So dapat ay kapag yung mga may natamaan, yung mga nasugatan ay kailangan lutuin agad dahil mabilis lang siyang masisira.
Oh, cute ang mga
So yan, ganun ang pag-harvest.
Okay.
So yun, ito na, simulan na natin. Bali, ito nga pala ay ano na, pangalawang puno na ano ko, na kalkal ko, na nabunot ko.
Hello.
So, ang dami nga ng laman, kaso lang, ang liliit. Kasi mainit, 'di ba? At saka ang tigas ng lupa. So, hindi sila masyadong nakatubo ng maayos. So, di bali na maliliit, basta marami. Ayan, di ba? Kailangan talaga ay ano, dito ay ang tiyaga, ang sipag at tiyaga sa pagkalkal ng lupa. <laughs> Yun. At yan nga ay hinahayaan ako ng aking kapatid na mag ano nito kasi siya kasi ay hindi na niya kayang mag-harvest ng kanyang mga tanim kasi yung kanyang mata ay medyo malabo na.
Yes, kayo.
So kapag siya ang nagkalkal, siguradong matatamaan yung mga laman.
Wow.
So kagaya niyan, o di ba? Makinis na makinis.
Wow. Cute.
Kailangan
So maybe it's under the ground.
hindi siya masugatan kasi yun nga sabi ko masisira siya kapag nasugatan. So hindi naman niya natin mauubos kainin agad lahat-lahat. So dapat yung mga unahin natin yung mga hindi talaga natin naiiwasan na mayroong matatamaan, so masusugatan.
Oh, tapos sa ani.
Kaya Yun yung unahin natin sa pagluto, yung mga nasusugatan, 'di ba? Ano ba yan? Nasusugatan. <laughs> So, yun, natapos na akong natapos ko na i-harvest yung bali tatlong puno yung hina-harvest ko lang. So, mayroon pa doon, mga ilang puno pa yun. Kasi sa sunod-sunod na naman yun. Kasi ang dami na kasi hindi na kaya namin yang kainin. Hindi na namin yan kayang ubusin. So, bali, i-ano namin to, hatiin namin sa tatlo. Yung may-ari ng lupa sa akin na nagha-harvest, tapos si Manang na nagtatanim, o di ba ganun 'yon. Dapat ano ang partihan. Ganun ang hatian. <laughs> So tayo ay taga-harvest, so mayroon din tayong share, o di ba ganun. So hindi na di ba mayroon tayong trending ngayon na sinasabing kakatanim lang tapos nakaka-harvest na. <laughs> So, yung ginawa naman ni Manang habang ako'y nag-ano nitong mga kuha ko, mga na-harvest ko, ay nililigpit ko, nilalagay ko sa lagayan para dalhin na doon sa baba.
Mahilig ba pud sila sa mga ingani lang mga Sige ba sila magsagol. Pamaligya nila. Lami pud ilang sinakol no, ganahan ko silang sinakol.
Si Manang naman ay nagtatanim na. So, yun, dapat natin gawin pala ay pagka-harvest mo ay magtanim agad.
Lagi lami ba ya?
So, hindi, wag nang hintayin ng ilang araw, itanim agad para diretso na next time mag-harvest na naman tayo uli.
Magkalot na pud ko ubi.
O, di ba?
Hala, nagawas man unod.
Ganun. So, ganun ang buhay. Kailangan talaga,
Ubi na pud akong kaluton.
cycle ang tawag niyan. Magtanim, mag-ani, ganun lang. Hindi pwedeng mag-ani ng mag-ani kasi that's not the proper <laughs> cycle of the farmer. <laughs> Kailangan magtanim at mag-ani. So, ganun ba yun? <laughs> Ewan ko ba kung ano na mga sinasabi ko. So, yan. Natapos na nga kami doon sa ano sa Batang at yun, nagpahinga konti, nag ano kami nagtanghalian kasi medyo ano na 12 o'clock na ako natapos sa tatlong puno. So dumating ako dito sa bundok ng exactly 9:30. So pagdating ko diretso na agad, nagsimula na ako agad mag-harvest. So ayan, after lunch, bali 12 o'clock nag-lunch kami, mga 12:30 ay nagsimula na naman agad ako kasi mayroon pang isang sabi ni Manang ha-harvestin yung puno ng ano naman, OB.
Day in my life in the mountain of
OB. So, yun naman ay yung aking ha-harvestin. So, yun na naman ang sinimulan kong kalkalin at kuhanin yung mga laman niya. So, sad to know na itong ubi ay napakatigas ng kanyang lupa.
Mo ni siya akong kaluton.
Super. Hindi ko
Ubi.
gusto yung ano, yung lupa dito banda kasi napakatigas. So, at kokonti lang yung laman na nakuha ko. So, yun ang mahirap sa farming. Hindi mo talaga sigurado na makaka-harvest ka. So, swerte-swertihan lang, ano, swerte-swerte lang din ang ano sa pagpa-farm kasi hindi mo alam na aani ka ng marami, yung ganon. So, ganon talaga ang buhay dito sa probinsya. Swerte-swerte lang. Talagang kailangan ay ang sipag at tiyaga. Ayun. So, ayun. At ito yung aking niluto na batang. So, pagka tapos ko nagtanghalian ay nagluto ako ng batang para mayroon kaming pang snacks. O, di ba? May pang snacks na kami kasi susunduin kami ng sasakyan, yung sinakyan nung naghatid namin, babalikan kasi kami, sinabihan namin na balikan kami ng 3 o'clock dahil kami ay bababa na naman pabalik sa bahay. So, yun. Kasi pag hindi kami binalikan, napakahirap po ng daanan. Super napakatirik po yung kalsada dito sa amin at mabigat na yung dala namin kasi mayroon na kaming na-harvest na batang. So, ang ginawa ko pagkatapos ko nitong kumain ay super yummy kaya ang batang. So, itong batang kasi ay hindi siya masyadong known o hindi mo masyadong makikita sa mga merkado, hindi katulad ng kamote, di ba? Marami sa mga market ng kamote. So, ito ay yung sweet potato, di ba? Marami sa mga market. Itong batang ay hindi mo masyadong makikita kasi kakonti lang yung nagtatanim nitong batang dahil siguro, sa isip ko lang, siguro, dahil matagal ang harvest ng batang. So, yearly po yung pag-harvest nito. Halimbawa, nagtatanim ka ng January, by next January ka pa makaka-harvest ng batang. Hindi siya katulad nung sweet potato na mabilisan lang. Siguro nasa 6 months yata yung sa sweet potato or 4 months, parang ganun. 6 months or 4 months or 6 months, parang ewan ko, I'm not sure kasi nakalimutan ko na nung aking kabataan.
We have to go down na.
<laughs> Kasi ito yung kinakabuhayan namin doon. Magtanim ng mga sweet potato, batang, kamuting kahoy. Yun na yung aming mga gawain nung bata pa ako. Kasi sanay na ako sa ganitong gawain na magtanim, mag-harvest, yan. Kaya hindi na to ano sa akin bago. Sanay na ako nito. So, yun. Pagkatapos noon ay ano na ba yung usapan natin? So, yun ay ano na, Uwian na kami kasi 3 o'clock, malapit na yung 3 o'clock at maghihintay na kami doon sa kalsada, sa baba, malapit lang dito sa bahay kubo ni Manang yung kalsada, at doon na kami maghihintay nung susundo sa amin. So kaya hanggang dito na lang yata yung ating video. Huwag kalimutan ninyong mag-like, share, and subscribe para magiging updated kayo sa mga bagong videos ko. Bye-bye and see you in my next video. I love you all. Bye everyone!